Mga minamahal na kapatid, bago natin simulan ang panalangin ito sa umaga, buong paggalang kong hinihiling sa inyo na pindutin ang buton na like dahil ang simpleng kilos na ito ay nakakatulong sa salita ng pananampalataya na maabot ang maraming pusong nangangailangan. Inaanyayahan ko rin kayong ibahagi ang panalangin ito sa inyong pamilya at mga kaibigan upang ang biyayang ating hinahangad na may dunay maantig ang iba pang mga tahanan at maibalik ang mga buhay na tahimik na humihingi ng tulong. Today, kung taste ninyong lumakad araw-araw sa liwanag ng panalangin, mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang mga notification upang walang espiritual na mensahe ang hindi makarating sa inyo. Ngayon, taglay ang mga pusong naaalala at mga kaluluwang maasikaso, magkaisa tayo sa harap ng Panginoon upang simulan ang panalangin ito. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Panginoong Diyos, habang sumisikat ang umaga na ito, na Ikaw mismo ang lumikha, itinataas ko ang aking puso upang kilalanin na ang lahat ng kabutihan ay nagmumula sa iyong mga kamay at hinihiling ko sa iyo na ilayo sa akin ng iyong liwanag ang bawat anino ng inggit, malisya at espiritual na kaguluhan. At nagtitiwala ako, O Ama, na siya nanananahan sa ilalim ng pangangalaga ng kataas-taasan, ay mananatiling hindi matatalo sa harap ng anumang palasong inilalagay ng lihim, sapagkat sa iyo ako nakakatagpo ng lakas at ligtas na kapahingahan. Diyos ng awa, ako ay nagpapatira pa ng may paggalang sa iyo, upang magsumamo na ang aking araw ay maselyuhan ng iyong pagpapala, na pinalalaya ako mula sa bawat diwa ng pagkabigo, panghihina ng loob at kalituhan. At ako ay lubos na naniniwala na, tulad ng sinabi mo sa iyong lingkod na si Josue, magpakalakas ka at magpakatapang, gayon din ay inaalalayan mo ang aking kaluluwa ng iyong makapangyarihang kamay, na ginagarantiyahan ng tagumpay kung saan ako nang mag-isa ay hindi makakagawa ng kaya. Panginoon, na sumisiyasat sa mga puso at nakakaalam ng mga nakatagong intensyon, hinihiling ko sa iyo na alisin sa aking buhay ang lahat ng inggit na itinuro laban sa akin, ipinahayag man o nakatago, at na walang masamang sulyap ang makakahanap ng lugar upang umunlad At nagtitiwala ako, O Diyos na walang hanggan, na ang iyong salita ay isang kalasag sa aking paligid na pinoprotektahan ako tulad ng isang hindi matitinag na pader laban sa mga taong bumabangon ng walang dahilan. Minamahal na Ama, ibuhos mo sa umagang ito ang hininga ng iyong banal na Espiritu upang ang bawat hakbang na aking gagawin ay magabayan ng karunungan mula sa itaas na nagpapalaya sa akin mula sa padalos-dalos na mga desisyon, mapanganib na mga landas at mapanirang mga alyansa. At matatag akong naniniwala na ang Panginoon ang namamahala sa aking mga hakbang tulad ng paggabay niya sa mga tao sa disyerto na nagbibigay liwanag sa akin ng haligi ng liwanag upang walang panlilinlang na makarating sa akin. Soberanong Diyos, inilalagay ko sa iyong paanan ang lahat ng aking mga gawain sa araw na ito. Hinihiling na ikaw ang maging tagapag-alaga ng aking isipan na pinipigilan ang mga iniisip ng pagkabigo na bumangon laban sa pag-asang ibinigay mo sa akin. At nagtitiwala ako ng may katiyakan na nagmumula sa pananampalataya na kay Kristo Jesus ako ay higit pa sa isang mananagumpay at walang makapaghihiwalay sa akin mula sa iyong pag-ibig na sumusuporta sa aking paglalakbay. Panginoon, isinasamo ko sa iyo na ang iyong pagpapahid ay bumaba sa aking gawain, sa aking tahanan, sa aking mga relasyon at responsibilidad, na pinoprotektahan ang lahat ng aking inilalagay sa harap mo mula sa mga pag-atake ng inggit, hindi patas na kompetisyon at kawalan ng katarungan. At naniniwala ako ng may lubos na kumpiyansa na 1,000 ang maaaring mabuwal sa aking tabi at 10,000 sa aking kanan. Ngunit walang makakasama sa akin kung ako ay mananatili sa iyo. Amang walang hanggan, hinihiling ko na linisin mo ang aking puso mula sa anumang damdaming hindi ka nalulugod, upang kahit ang inggit ng iba ay hindi makatagpo ng alingawngaw sa loob ko, at na huwag akong mahulog sa tukso na hangarin ang pag-aari ng aking kapwa. At lubos akong naniniwala na ibinibigay mo sa akin sa takdang panahon ang lahat ng kailangan ko, sapagkat ikaw ang aking pastol at hindi ako magkukulang. Diyos ng liwanag, idinadalangin ko na walang salita ng sumpa, tsismis, intriga, o hindi makatarungang paghatol na ibinabato laban sa akin ang makahanap ng matabang lupa, at na ang bawat dila na bumangon upang saktan ako ay patahimikin. At lubos akong nagtitiwala na ang Panginoon ang aking tagapagtanggol, at gaya ng ipinahayag ng salmista, hindi ako matatakot sa kasamaan sapagkat ikaw ay kasama ko.
Panginoon, isinasamo ko sa iyo na gawing pagpapala ang bawat pagtatangka na saktan ako, pahinain ang loob ko o harangan ang aking landas, at na ang mga balakid ay maging mga tuntungan tungo sa iyong kaluwalhatian. At naniniwala ako ng may pananalig na ikaw, na nagpasimula ng mabuting gawain, ang siyang magdadala nito sa ganap na katuparan, sapagkat ang iyong katapatan ay hindi kailanman nabibigo. Ama ng walang hanggang kabutihan, inihaharap ko sa iyo ang bawat kaisipang sumasama sa akin ngayong umaga. Hinihiling na patahimikin mo ang mga panloob na tinig ng pagdududa at pagkabigo na sumusubok na patayin ang apoy ng pananampalataya, at nagtitiwala ako ng may matatag na puso na ikaw ang Diyos na tumatawag sa mga bagay na hindi umiiral na parang umiiral na, at sa gayon ay gumagawa ng mga kababalaghan sa aking buhay. Panginoong Hesus, na nagtagumpay sa lahat ng tukso at matatag na nanindigan sa harap ng mga umuusig sa iyo, isinasamo ko sa iyo na turuan mo akong lumakad ng may kababaang loob at lakas, ng walang takot sa inggit, kawalan ng katarungan o sa paghatol ng mga tao. At naniniwala ako ng may lubos na kumpiyansa na sinumang naniniwala sa iyo ay hindi kailanman malilito, sapagkat ang iyong tagumpay ay walang hanggan at ang iyong biyaya ang sumusuporta sa akin. Diyos ng kapayapaan, hinihiling ko na ang katahimikan na nagmumula sa iyong banal na puso ay bumalot sa aking kaluluwa na nagtataboy sa lahat ng pagkabalisa na sumusubok na kumbinsihin ako na ang pagkabigo ay aking mana, at nagtitiwala ako ng may panibagong pag-asa na ang aking buhay ay nakatago kay Kristo at sa makatuwid ay walang espiritu ng pagkatalo ang may kapangyarihan sa akin. Ama sa langit, isinasamo ko sa iyo na ibuhos sa akin ang iyong banal na langis ng proteksyon na pinoprotektahan ang aking espiritual na larangan laban sa lahat ng negatibong enerhiya, laban sa mainggiting titig, at laban sa mga salitang puno ng masamang hangarin. At lubos akong naniniwala na kung saan ang iyong liwanag ay sumisikat, walang kadiliman ang maaring manatili, sapagkat ikaw ang Diyos na nagbibigay liwanag kahit sa pinakamadilim na gabi. Panginoon ng awa, inilalagay ko ang aking mga plano sa ilalim ng iyong proteksyon. Hinihiling na huwag mong hayaang sirain ng mga kamay ng tao ang iyong mismo na itinakda para sa aking kapalaran. At nagtitiwala ako ng may matibay na pananampalataya na walang plano ng kaaway ang mananaig laban sa kanya na nanganganlong sa ilalim ng iyong kabanal-banalang balabal.
Kataas-taasang Diyos. Ngayong umaga ay iniaalay ko sa iyo ang lahat ng mga salitang aking sasabihin, lahat ng lugar na aking tatahakin, at lahat ng mga taong aking makakasalamuha na nagsusumamo na ang iyong presensya ay mauna at samahan ako. At naniniwala ako ng may buong paniniwala na siya na naglalagak ng kanyang tiwala sa Panginoon ay hindi kailanman matatalo, sapagkat ikaw ang aking bato, aking kalasag at aking kaligtasan. Panginoong Diyos, sa bukang liwayway ng pinagpalang umagang ito, inihaharap ko ang aking sarili sa iyo nang ang aking puso ay nakayuko sa iyong kalooban. Nagsusumamo sa iyo na utusan ang iyong mga anghel na bantayan ang bawat hakbang na aking gagawin ngayon. Inilalayo sa akin ang lahat ng inggit, lahat ng nakatagong intensyon, at anumang gawain ng kadiliman na sumusubok na lumapit, at lubos akong nagtitiwala, O Ama, na ang sinumang nananatili sa ilalim ng iyong anino ay makakatagpo ng hindi matitinag na proteksyon na nakatitiyak na walang puwersang sumasalungat ang makakapanaig laban sa iyong liwanag. Diyos ng walang hanggang kabutihan, inilalagay ko sa harap mo ang aking gawain, ang aking mga responsibilidad, at ang mga landas na aking tatahakin ngayon. Hinihiling ko na takpan ako ng iyong banal na espiritu ng karunungan at kahinahunan na palayain ang aking isipan mula sa mga kaisipang nagpapahayag ng pagkabigo at mga ilusyon ng pagkatalo. At matatag akong naniniwala na ikaw ang Diyos na nagbabago ng mga kahinaan tungo sa mga kalakasan, sapagkat pinangunahan mo ang iyong bayan sa disyerto at hindi mo sila hinayaang magkulang ng anuman. Panginoon, isinasamo ko sa iyo na patahimikin ang bawat masamang tinig na bumabangon laban sa akin, bawat salitang sumusubok na saktan ang aking kapayapaan, o ilihis ako mula sa misyong ibinigay mo sa akin, at hinihiling ko na walang palaso ng inggit ang makahanap ng puwang upang umunlad, at nagtitiwala ako ng may buhay na pananampalataya na ang iyong salita ay isang kalasag sa aking paligid at na 1,000 ang mabubuwal sa aking tabi at 10,000 sa aking kanan, ngunit walang makakasama sa akin kung ako ay mananatili sa iyo. Ama ng awa, inilalagay ko sa iyong mga kamay ang mga damdaming dala ko ngayong umaga. Hinihiling ko na pagalingin mo ang aking puso mula sa mga pagkabalisa, takot, at kawalan ng kapanatagan na nagtatangkang magpahayag ng pagkabigo. Kahit bago pa man magsimula ang araw, at hinihiling ko sa iyo na palakasin mo ako ng kapayapaan na nagmumula sa iyong banal na puso, At matatag akong naniniwala na ang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibago ng kanyang lakas at lalakad nang hindi napapagod, sapagkat inaalalayan mo ang mga nagtitiwala sa iyo. Kataas-taasang Diyos, iniaalay ko sa iyo ang bawat pakikipagtagpo, bawat salita, at bawat desisyon na ginagawa ko ngayon. Hinihiling na ang iyong kamay ay samahan ako tulad ng isang pader ng proteksyon na inilalayo ang mga kawalan ng katarungan, mga intriga at anumang masamang gawain na naglalayong takpan ang landas na iyong inihanda. At naniniwala ako ng may lubos na katiyakan na ang sino mang ginagawang kanlungan ng Panginoon ay hindi nakakaalam ng pagkatalo, sapagkat ikaw ang matibay na bato kung saan ko itinatayo ang aking araw at ang aking pag-asa. Mga minamahal na kapatid, bago natin tapusin ang sagradong sandaling ito ng panalangin, hinihiling ko na ng may pasasalamat ay pindutin ninyo ang buton na like dahil ang simpleng kilos na ito ay nakakatulong sa pagsusumamo na ito na maabot ang marami pang iba na ngayon ay kulang sa ginhawa, proteksyon at espiritual na pagpapalakas. Kapag sinusuportahan ng bawat anak ng Diyos ang gawaing ito, ang liwanag ng pananampalataya ay mas lumalaganap na umaantig sa mga buhay na maaaring hindi kailanman makarinig ng isang panalangin tulad nito kung hindi dahil sa inyong tahimik, ngunit malalim na espiritual na tulong. Inaanyayahan ko rin kayong ibahagi ang panalangin ito sa inyong pamilya, ang mga kaibigan at mga kapwa manlalakbay, na ipapadala ito sa mga grupo at social network. Kadalasan ang isang taong nagdurusa sa katahimikan ngayon ay nakakatagpo sa pagbabahagi ng isang panalangin ng ginhawa na kanilang hinahanap sa loob ng maraming araw. At napakagandang makita kung paano ginagamit ng Panginoon ang ating maliliit na kilos upang magsagawa ng mga dakilang gawa ng pagpapagaling, pagpapalaya at pagpapanumbalik. Hinihiling ko rin na iwanan ninyo ang inyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento upang sama-sama bilang isang buhay na komunidad ay makapagpamagitan tayo para sa isa't isa na inihaharap sa harap ng trono ng Diyos ang mga sakit, pag-asa at mga labanan ng bawat puso. At upang palakasin ang ating pagkakaisa sa pananampalataya, iwan din natin bilang patotoo ng tiwala ang pariralang, "Panginoon, ngayong umaga ay humihingi ako ng himala." Ito ay magiging parang isang nakasinding lampara sa harap ng altar na sumisimbolo na ang iyong puso ay nananatiling tiwala sa katapatan ng Panginoon.
Inaanyayahan ko rin kayong mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang mga notification upang hindi kayo magkulang ng pang-araw-araw na salita ng panalangin upang suportahan ang inyong kaluluwa at samahan kayo sa mga sandali ng pakikibaka, pagkapagod at pangangailangan. Ang channel na ito ay hindi lamang isang virtual na espasyo, kundi isang tunay na espiritual na kanlungan, isang permanenteng tolda ng panalangin kung saan ang bawat anak ng Diyos ay maaaring pumasok upang magpahinga, magpanibago ng kanilang sarili, at makahanap ng direksyon para sa kanilang paglalakbay. Kaya pinalakas ng salita, pinasigla ng pananampalataya, at pinapanatili ng pag-asa na nagmumula sa kataas-taasan, magpatuloy tayo ng may kumpiyansa, tiyak na ang Diyos ay nananatiling tapat sa lahat ng kanyang mga pangako. Naway ang bawat bagong araw ay maging tanda ng panibagong biyaya para sa inyo, at naway ang kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa ay samahan kayo ngayon at magpakailanman. Tayo ay natipon at palaging magkakasama sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.